Kailangan kong ipaintindi sa iyo ang isang bagay ngayon. Hindi ito tungkol sa pagkakataon, hindi ito tungkol sa tsamba. Ito ay tungkol sa iyo at sa kanya. Ang koneksyon na umiiral sa pagitan niyo ay totoo, malakas, at hindi maaring baliwalain. Gusto ka niya. Hindi ito pag-aalinlangan, hindi ito kalituhan. Ito ay isang malalim na hangarin, isang hangaring sumisigaw kahit na tila nangingibabaw ang katahimikan. Nararamdaman niya. Nararamdaman niya na ikaw ang kanyang ligtas na daungan, nararamdaman niya na kapag kasama ka niya, parang nasa bahay siya. At alam mo ito, hindi ba? Mapapansin mo sa maliliit na detalye. Ang paraan ng kanyang pagtingin sa iyo, kung paano siya ngumiti kapag malapit ka, kung paano nagbabago ang lahat kapag naroon siya. Mayroon kayong isang bagay dyan, isang bagay na hindi maipaliwanag, ngunit hindi ito kinakailangang ipaliwanag. Ayaw niyang dumaan sa buhay nang wala ka. Gusto niyang maging kasama ka, magtayo, mangarap, mabuhay ng lahat ng inilagay ng tadhana sa inyong landas. Ngunit ito ang punto, hindi lang niya nais ang imaging. Nais niya ang imanatili. Manatili ng totoo, manatili sa paraang kahit ano paman ang mangyari, kayo ay magiging lagi na kumpleto. Naisip mo na ba kung ano talaga ang ibig sabihin ng maging ang napiling tao ng isang tao? Hindi ko tinutukoy ang isang kwentong pantasya na romansa o ang pagkaperpekto na sinusubukan ng lahat na ipakita. Pinag-uusapan ko ang pagiging taong pinipili niya kahit na alam niya ang iyong mga kakulangan, mga takot, mga pangamba. Nakikita niya ang lahat ng ito at gayunpaman, ikaw pa rin ang gusto niyang makasama. At ito ay bihira. Hindi ito nangyayari sa lahat. Karamihan ng tao ay dumadaan sa buong buhay na hindi nararanasan ang pakiramdam ng pagiging tahanan ng isang tao. At alam mo ba kung ano ang mas matindi sa lahat ng ito? Nagpasya na siya. Hindi ito tungkol sa isang isiguro o isang baka. Ikaw ito. Ikaw ang gusto niyang makasama kapag nagiging mahirap ang mga bagay, kapag tila hindi na kaya ang mga araw, kapag mas mabigat ang mundo kaysa karaniwan. Napapansin mo ba kung paano siya naroon, kahit na wala siyang sinasabing anuman? Kung paano siya nakikinig sa'yo, kung paano ka niya sinusuri, kung paano siya nakakahanap ng mga paraan upang ipakita na naroroon siya, na nakikita ka niya, na nararamdaman ka niya. Hindi ito pangkaraniwan. Hindi ito isang bagay na matatagpuan mo sa bawat kanto. At sa totoo lang, alam mo ito. Alam mong hindi siya tulad ng ibang tao. Siya ang taong nananatili. Hindi mahalaga ang kaguluhan, hindi mahalaga ang mga kahirapan, pinipili niyang manatili. Pero ito ang tanong, kailangan mong maunawaan na ang kanyang pagmamahal ay hindi isang bagay na maaaring ipagpaliban. Dahil, kahit na higit pa sa lahat ng bagay na gusto ka niya, kailangan niyang maramdaman na kasing pasamahan mo rin siya. Ibinigay na niya ang lahat ng mga senyales. Hindi kailangan ng mga salita kapag sinabi na ng mga kilos ang lahat.
Nasa paraan kung paano siya tumingin sa'yo, kung paano ka niya hinahawakan, kung paano ka niya isinasama sa mga plano niya nang hindi niya namamalayan. Ikaw ang kanyang natural na pagpipilian, na para bang iginuhit na ito ng universo mula pa sa simula. Pero ikaw, handa ka bang maging lahat ng pinaniniwalaan niyang ikaw? Dahil para sa kanya, higit ka kaysa sapat. At hindi, hindi ito nangangahulugang kailangan mong maging perpekto. Sa kabaligtaran, hindi siya naghahanap ng perpeksyon, naghahanap siya ng presensya. Naghahanap siya ng taong nasa tabi niya, nahahawak sa kanyang kamay, natitingin sa hinaharap at sasabihin, nandito ako, at hindi ako aalis. At ang taong iyon, ikaw. Pero ngayon, kailangan mong magdesisyon. Hindi para sa kanya, dahil, tulad ng sinabi ko, pinili ka na niya. Kailangan mong magdesisyon para sa sarili mo. Magdesisyon kung handa ka nang gawin ang hakbang na ito, upang mabuhay ng isang bagay na lampas sa nakasanayan mo nang makilala. Dahil hindi siya naghihintay ng mga hungkag na pangako o magagandang salita. Naghihintay siya ng mga aksyon. Naghihintay siya ng mga patunay sa bawat pagpili, sa bawat kilos, na tama siya sa pagpili sa iyo. At sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na marahil ay hindi mo napapansin, nagbigay na siya ng sarili niya sa paraang kakaunti lamang ang nakakaya. Dahil para sa kanya, walang planong B, walang ibang tao. Ikaw iyon. At ikaw lamang. Pero nangangahulugan din ito na kailangan niyang maramdaman na naiintindihan mo kung ano ang ibig sabihin nito. Na hindi ka lamang kalahating nandyan. Na handa kang sumisid ng kasing lalim ng pagsisid na ginawa na niya. Alam mo ba kung ano ang gusto niya? Gusto niya ng kasimplihan. Hindi niya kailangan ng anumang engrandeng bagay. Hindi niya kailangan ng malalaking pahayag o mga kilos na parang mula sa isang pelikula. Gusto lang niya ng totoo. Gusto niyang malaman na, kapag tumingin siya sa'yo, nakikita niya ang isang taong tunay na nagnanais sa kanya tulad ng pagnanais niya sa'yo. At sasabihin ko pa sa'yo ang isa pang bagay. Kung hindi mo ito gagawin, kung hindi mo ipapakita sa kanya kung ano talaga ang nararamdaman mo, maaaring dumating ang sandaling magsisimula siyang mag-alinlangan. Dahil, gaano man siya kalakas, gaano man ang pagmamahal niya sa'yo, kailangan niyang maramdaman na hindi siya nag-iisa sa pakikibaka. Kailangan niyang maramdaman na kayo ay talagang magkasama, sa parehong intensity, sa parehong direksyon. Kaya, ano ang gagawin mo? Maghihintay ka pa rin ba ng perpektong sandali? Iisipin mo pa rin ba na alam niya kung ano ang nararamdaman mo dahil lamang nandyan ka? O gagawa ka ng hakbang? Dahil, hayaan mong sabihin ko, ang perpektong sandali ay hindi umiiral. Ang mayroon ay ngayon. At ngayon, kailangan ka niya.
Kailangan niyang makita mo na pinili mo rin siya. Na gusto mo rin ito tulad ng pagkagusto niya. At hindi ito tungkol sa pagmamadali, hindi ito tungkol sa obligasyon. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa kung ano ang mayroon kayo bago lumipas ang panahon at ang buhay ay maglagay ng ibang mga prioridad sa daan. Dahil, kung may isang bagay na maipapangako ko sa iyo, ito ay ang tunay na pagmamahal niya. At ang pagmamahal niya ay bihira. Hindi ito isang bagay na mahahanap mo ng dalawang beses sa buhay. Hindi ito isang bagay na pwede mo lamang iwanan sa tabi at umasang nariyan pa rin ito kapag nagdesisyon kang tingnan ito. Siya'y handa nang ibigay ang lahat ng makakaya niya. At ang tanging bagay na gusto niya, ang tanging bagay na kailangan niya, ay na ikaw ay gawin din ang pareho. Walang takot, walang pagdududa, walang mga dahilan. Dahil, kung gagawin mo ito, kung ipapakita mo sa kanya na kasing seryoso mo ito tulad niya, walang magiging bagay sa mundo na makakapaghiwalay sa inyo. Alam mong nasa loob mo ang sagot. Hindi mo kailangang maghanap pa ng malayo, hindi mo kailangan ng karagdagang mga palatandaan, hindi mo kailangan ng karagdagang oras para mag-isip. Ang katotohanan ay nasa harap mo na siya, naghihintay, kahit na hindi niya ito sinabi sa mga salita. Naghihintay na ipakita mo, ng malinaw, kung ano ang nararamdaman mo. Naghihintay na ipakita mo na kasing committed ka tulad niya. At narito ang pinakamahalagang punto, hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng katiyakan sa mundo. Hindi ito tungkol sa pag-alam kung paano mangyayari ang bawat detalye ng hinaharap. Ito ay tungkol sa pagtitiwala, pagiging handang magpakasapalaran para sa isang bagay na mahalaga, para sa isang tao na mahalaga. At alam mong mahalaga siya. Pinili ka na niya upang maging kasama sa magagandang araw at masalimuot, sa mga pagsubok at mga tagumpay. Nakikita niya ang hindi mo nakikita sa iyong sarili. Naniniwala siya sa iyo, naniniwala siya sa kung ano kayo maaaring maging magkasama, naniniwala siya na mayroon kayong isang bagay na mas malakas kaysa sa anumang pagdududa o takot. Ngunit ang mangyayari ngayon ay nakasalalay sa iyo. Dahil ang pag-ibig ay hindi lang damdamin, ito ay pagpili, ito ay aksyon. Ginawa na niya ang kanyang pagpili. Pinili ka niya kahit na mas madali sana na walang piliin. Kahit na ang mundo sa paligid niya ay maaaring magmungkahi ng ibang mga bagay, ibang mga tao, ibang mga landas. Pinili ka niya dahil ikaw ang nag-iisa na nagpaparamdam sa kanya na nasa tamang lugar siya, sa tamang kwento. At alam mo ba kung ano ang pinaka-challenging sa lahat ng ito? Ang pagmamahal niya ay hindi maghihintay magpakailanman. Hindi dahil mawawala na ang pagmamahal niya sa iyo, kundi dahil kailangan din niyang maramdaman na minamahal siya ng may parehong tindi. At kung patuloy mo siyang iwanan sa ere, kung patuloy mong iisipin na maintindihan niya, kahit na hindi ka magsabi o gumawa ng konkretong hakbang, maaaring magsimula siyang maniwala na baka hindi sapat para sa iyo ang nararamdaman niya.
At iyon ang magiging isang di matutumbasang pagkawala. Dahil hindi ka makakahanap ng ibang tao na titingin sa'yo tulad ng pagtitig niya, na makakakita sa'yo tulad ng pagkakita niya. Hindi ka makakahanap ng ibang tao na may pasensya para maghintay, para umunawa, para maglakad sa tabi mo sa mga sandaling pati ikaw ay nagdududa sa sarili mo. Kaya, ano pang hinihintay mo? Hindi kailangang isang engrandeng hakbang, hindi kailangang mga nakahandang salita. Kailangang totoo. Kailangang ikaw na nagpapakita sa kanya, sa paraang kayong dalawa lang ang nakakaintindi, na gusto mo ito kagaya ng pagkagusto niya. Na naniniwala ka rin na hindi aksidente ang pagkikitang iyon ng inyong mga landas. At, mangangailangan ito ng tapang. Mangangailangan ito na isantabi mo ang anumang pagmamalaki, anumang pag-aalinlangan, anumang takot sa maaaring magkamali. Dahil, sa huli, ang maaaring magkamali ay hindi mas matimbang kaysa sa chance na meron kayo para magtayo ng isang bagay na magkasama. Meron kayong isang pambihirang bagay, isang bagay na hinahanap ng maraming tao sa buong buhay nila pero hindi kailanman natatagpuan. Handa na siya. Nasa tabi mo na siya, nagaantay na hawakan mo ang kamay niya at sabihin andyan ka, na naroon ka, na hindi ka aalis kahit saan. Gusto niya iyon, ngunit kailangan din niyang maramdaman na gusto mo rin. At ang gusto ay hindi lamang sa pagsabi, ito ay sa paggawa. Ito ay sa pagpapakita sa bawat maliit na pagpili, sa bawat sandali, na naiintindihan mo ang halaga niya, ang halaga niyong dalawa. At huwag mong isipin na kailangan mong maging perpekto para rito. Hindi siya naghahanap ng kasakdalan. Ang tanging inaasahan niya ay ang katotohanan. Umaasa siyang handa kang lumago kasama siya, harapin ang anumang kailangan, at maniwalang mas malakas kayo ng magkasama laban sa anumang hamon. Iyon ang nais niya. Iyon ang kailangan niya. Kaya, minsan pa, ang tanong ay simple, handa ka na ba? Dahil kung handa ka na, huwag ka nang maghintay pa. Huwag hayaan ang panahon na maubos ang kung anong meron kayo. Huwag hayaang ang routine o katahimikan ay lumikha ng mga duda kung saan dati may katiyakan lamang. Gawin mo ang isang bagay. Ipakita sa kanya, nang may tindi na nararapat sa kanya, na pinipili mo rin siya. Alam mong siya ay kakaiba. Alam mong ang kung anong meron kayo ay hindi madaling matagpuan ng dalawang beses. Alam mong mawawala iyon ay mas masakit kaysa anumang takot na meron ka ngayon. Kaya, tigilan mo na ang sobra-sobrang pag-isip. Tigilan mong maghintay para sa tamang sandali. Ang tamang sandali ay ngayon, habang nakatingin pa siya sa'yo ng may mata ng pagtitiwala. At kapag ginawa mo iyon, kapag ipinakita mong handa kang maging lahat ng kailangan niya, nang nararapat sa kanya, mapagtatanto mong isang bagay, wala nang mas magpapalinaw pa. Dahil ang makasama siya, tunay na makasama siya, ay hindi lamang isang pagpipilian, ito ay tadhana na humihiling na kumilos ka bago maging huli na ang lahat. Isipin mo ngayon kasama ako ng ilang saglit. Hindi lang ito tungkol sa kanya. Tungkol din ito sa'yo. Tungkol sa kung ano ang handa mong gawin, maramdaman, at ibigay.
Dahil ang pag-ibig ay isang dalawang daang-daang kalsada. Inilaan na niya ang lahat, vulnerableng nagbukas. Pinili ka niya. At ang tanong ay, may tapang ka bang gawin din yon? Naiintindihan mo ba ang kahalagahan nito? Naiintindihan mo ba na hindi araw-araw maglalagay ang buhay ng isang tulad niya sa iyong harapan? Isang taong hindi lang tinatanggap ka kung sino ka, kundi pati na rin nakikita ang potensyal na maaari mong maging. Isang taong handang harapin ang mga uncertainties, mga takot, at maging ang mga pagkakamali dahil naniniwala siyang sulit ito. Naniniwala siya sa'yo. At alam mo kung ano ang mas malakas. Hindi lang niya gusto na kasama ka sa ngayon. Gusto ka rin niyang kasama sa hinaharap, gustong bumuo ng buhay kasama ka, gustong ibahagi ang mga sandaling hindi pa man nangyayari. Na-imagine na niya ang lahat ng ito dahil para sa kanya, ikaw ay katiyakan. At walang mas makapangyarihan kaysa dito. Pero narito ang isang tapat na paalala, kailangan mong kumilos bago pa lumamig ang mga bagay. Malakas ang pagmamahal niya, pero katulad ng anumang tao, kailangan din niyang maramdaman ang kapwa damdamin. Kailangan niyang maramdaman na siya ay napapansin, pinapahalagahan, at ang kanyang mga pagsusumikap ay hindi niya ginagawa lamang mag-isa. At kung hindi mo gagawin ang hakbang ngayon, kung hindi mo ipapakita ang totoong nararamdaman mo, baka ang panahon ay magdulot ng agwat na baka hindi mo na maitawid sa kalaunan. Huwag hayaan na mangyari ito. Alam mo na siya ang tao na nagpapabilis ng tibok ng iyong puso. Alam mo na siya ang nagpapabago ng ordinaryong araw tungo sa isang espesyal na pagkakataon. At alam mo rin na, gaano man ito kahirap, ang paggawa ng hakbang na ito ay kinakailangan. Kaya, bakit pa maghihintay? Ang buhay ay binubuo ng mga sandali tulad nito. Mga sandali na kailangan mong pumili, kailangan mong magdesisyon, kailangan mong isantabi ang takot at tumaya sa kung ano ang tunay na mahalaga. At siya, walang duda, ay mahalaga. Dahil ang koneksyon na meron kayo ay natatangi. Ito yung tipo ng bagay na hindi maipapaliwanag, na nadarama lang. At kung nararamdaman mo ito, alam mo na hindi mo ito dapat balewalain. Isipin mo kung ano ang magiging hitsura nito paglipas ng ilang taon, kung babalikan mo at mapagtanto na pinalampas mo ang pagkakataon na maranasan ang isang bagay na totoong totoo. Magagawa mo bang patawarin ang sarili mo? Magagawa mo bang tumingin sa iba at maramdaman lahat ng nararamdaman mo ngayon? Baka hindi. Baka ito na ang nag-isang pagkakataon mo upang maranasan ang isang bagay na ganito katotoo, ganito kalalim. At malapit mo nang pakawalan ito. Hindi. Huwag mong hayaang. Huwag mong hayaang ang pag-aalinlangan ay pumigil sa iyo. Huwag mong hayaang ang takot na mabigo o magmukhang mahina ay hadlangan kang gawin ang hakbang na hinihintay niya. Dahil, sa huli, hindi siya naghahanap ng pagiging perpekto. Gusto lang niyang ipakita mo na handa kang maging bahagi nito, kasing tapang niya. At kung mayroon ka pang alinlangan, narito ang isang katotohanan na kailangan mong marinig, ang oras ay hindi bumabalik.
Ang mga salitang hindi nasabi, ang mga kilos na hindi nagawa, ang mga pagpipiliang hindi kinuha, lahat ng ito ay magiging bigat na dinadala mo. At ang pagsisisi na hindi kumilos nang nagkaroon ka ng pagkakataon ay mas masakit kaysa sa anumang takot na nararamdaman mo ngayon. Kaya, paano kung magsimula ka ngayon? Paano kung ipakita mo sa kanya, sa simpleng paraan pero malinaw, na hindi siya nag-isa sa kwentong ito? Marahil ay sa isang tapat na pag-uusap, marahil ay sa isang hindi inaasahang kilos, marahil ay sa paghawak lamang ng kanyang kamay at pagtingin sa kanyang mga mata na nagsasabi ng lahat ng nararamdaman mo, nang hindi na kailangan ng mga salita. At, habang iniisip mo ito, nais kong magtanong, ano ang naisip mo sa lahat ng pinag-usapan natin dito? May nagtama ba ito sa iyong kalooban? Nakarelate ka ba sa anumang bahagi ng mensaheng ito? Gusto kong malaman ang inyong opinyon. Ang iyong opinyon, ang iyong kwento, ang iyong mga pagninilay, lahat ng ito ay mahalaga. Kaya, pakiusap, mag-iwan ka ng iyong komento. At kung naniniwala ka na ang mensaheng ito ay maaaring makatulong sa isang tao na dumadaan sa katulad na sitwasyon, ibahagi mo ito. Huwag mong itago ito para sa iyong sarili. Minsan, isang salita, isang pangungusap, ang kailangan ng isang tao upang magbago ang lahat. Maging tulay na yon. Tulungan na ipakalat ang mensaheng ito sa nangangailangan. Bukod pa rito, kung ang mensaheng ito ay may kahulugan sa iyo, nais kong humingi ng isang bagay, mag-subscribe ka sa channel. Dahil bawat video na nililikha namin dito ay binabalak upang magtama ng isang bagay sa loob mo, upang tulungan kang mag-isip, upang ipaalala sa iyo kung ano ang talagang mahalaga. At ang pag-activate ng mga notification ay makasisiguro na hindi mo makakaligtaan ang anumang bagong content. Ah, at huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like. Mukhang simpleng bagay lamang, ngunit napakahalaga nito. Sa bawat pag-iwan mo ng like, ipinapakita mo na kailangan magpatuloy ang ganitong uri ng mensahe. Tinutulungan mong maiparating ang pagninilay-nilay na ito sa mas maraming tao, sa mas maraming pusong nangangailangan na marinig ito. Kaya, sabay-sabay tayo. Ipagpatuloy natin ang paglikha ng kadena ng pag-ibig, ng koneksyon, ng pagbabago. Lumikha ka na ng unang hakbang sa pagdating mo rito, sa pagbasa hanggang sa dulo. Ngayon, oras mo na para kumilos. Sa pag-ibig, sa buhay at dito, kasama namin. Ikaw ay bahagi nito. Ikaw ay mahalaga. At tandaan, huwag hayaang maging isang ideya o isang pangarap lamang ang iyong nararamdaman. Gawin itong totoo. Gawin itong nakikita. Dahil, sa huli, ang talagang mahalaga ay kung ano ang ating ginagawa sa ating nararamdaman. At may pagkakataon kang makagawa ng kamangha-manghang bagay ngayon mismo. Ano ang gagawin mo?